Ay nako, naman. Oh, no. Yun. For today's video, punta tayo ng Manila. Hmm, punta tayo ng Binondo. Sunduin natin si Commander. So, yun nga. Sa katagal kong hindi nag-vlog, nag-message na si YouTube sa akin. Nag-message, sabi pa dun, pag hindi ka na, ano ba yun, diretso na tayo. Oh! Shoutout sa'yo kuya, ganda ng Automac. Two dollars. Wow. Hmm, G T. G T. Woo! Tingnan mo, lalapitan natin. Oh, di ba? Tingnan mo to, premium, tingnan mo. Oh, di ba? Okay. Makakalabas din tayo. Andito pa tayo sa Kawalan. Kalawan, puro mga traffic bahay. Wow! Sana umabot tayo. Umabot sana. Thank you. Thank you. Ay, salamat po. Stand boy! Stand! Hmm, muntik na yun si kuya. Stand mo. Ay, nako. Yun yung din na uh, di natin napapansin. Medyo sa kakamadali natin, di natin alam, yung stand ng motor natin nakakalimutan ba? Ito na naman tayo, di ba? Traffic na naman. Walang pwede bang sumingit? Pero dito na lang tayo ba? Kasi didiretso naman tayo. Ay, puti na lang. Thank you. Sobrang traffic pa lang. Palabas pa tayo ng San Juan. Nakakamiss kasi magmotor eh. Eh, yung pagmumotor nagiging hobby na lang. Kasi nga, ano ba yun? Yung tipong ito yung nakakaparelax sa'yo sa stress na pang araw-araw na ginagawa natin, hindi natin din alam. Naka sa akin kasi kung sa pagmumotor lang kasi, nakaka-relax, tsaka tanggal stress. Okay. Kaya na makikita nyo na L R T, Bima pa yan. Bima pa, dyan lagi ako nag-i-stop, lalo na kung yung trabaho kasi nandito lang sa Santa Mesa. Yung dati, nung nandun ako sa Intramuros, yung way ko para makapunta ako sa trabaho, eh, sakay ako ng jeep, sakay ako ng uh, P R fifteen, papuntang Santa Cruz. Then papuntang Santa Cruz, uh, maglalakad na lang ako dyan sa may sige, Recto, baba tataas na, Recto papuntang Bima pa. Pagkatingin ko yata mga ano ba yun, five station baka makapunta ka dito. Ang maganda lang sa akin way na L R T, itong L R T two. Kasi smooth, tsaka maganda. Unlike dun sa yun, L R T. L R T two, nakakamiss din yun dyan. Matagal-tagal na din din mga ilang taon na din. Mga abot na yata ng two years hindi ako nakakapagsakay ng L R T. Ngayon, nagabihan tayo. Nagabihan tayo lalo sa daan. Nandito na, gabi na, oh. Ito yung kabayo natin. Ay nako, naglagay pa dito. Ayun yung problema. Traffic pa. Yan oh. Grabe.
Kaya pa yung sticker ya.
Ha?
Kaya sticker.
Wala pa. Shoutout ka na lang. Shoutout.
Shoutout ya.
Wala pa.
Shoutout na lang.
Pa-shoutout na lang. <laughs> May mga nagpapa-shoutout dito. Oh. Nagabihan na tayo. Andito pa sa may Cainta. Hmm, dumibi. Ah, ayun oh. May asa pa. Ganda. Ay, naka. Traffic pa. Grabe. Nanghihingi na ng sticker. Wala pa nga akong sticker. Baka sa susunod, gagawa ko ng sticker. Pang subscribes lang. Pero pag sisimula pa lang,